Nagkaroon ka ba ng hindi magandang karanasan sa showbiz? Like, na-take advantage ka ba? You almost got raped? Na-sexually harassed ka ba? Kasi maraming mga ganyan nung mga panahon ninyo, maraming mga ganyang mga instances.
Oo, tama ka. Paano mo ko tinanong ng ganyan, may naisip ka ba? Kasi meron talaga. Meron, siguro matatawag ko na parang kasi pinipilit ka, eh. So, parang re-rapin ka ba, parang gano'n. Buti na lang kasama ko yung best, hindi ko naman best friend, pero one of those, 'no. Buti na lang kasama ko na nung mag-CR ako.
Pelikula ito, gumagawa ka ng pelikula.
No. Nasa isang place kami na yun ay bahay din at parang resto bar ng isang director. Tapos nung nag-CR ako, akala siguro nag-iisa ako, eh, kasama ko yung kaibigan ko na babae. Parang yun na, parang re-rapin ka siguro, buti na lang may kasama ako talaga.
Pinasok ka sa CR.
Pinasok, yes, eh, nandun din yung friend ko dahil dalawa yung ano, eh.
Mhm.
Buti na lang ayun, nai-push namin siyang gano'n.
Ano 'to, director din or ah, director.
Yes. Director.
Gumagawa siya ng mga pelikulang sexy noon?
Magagandang pelikula. Yeah.
Magagandang pelikula.
Magaganda, matitinong pelikula.
Oh, talaga?
Yeah, pero wala na siya, eh, kawawala lang na last year ba yun?
Last year.
Mamaya ko sasabihin sino yun.
<laughs> Okey.
<chuckles>